Mega love shoutout, mga idol, ano. So first day natin dito sa C6, sa bagong lungga ng ano, ng C6 na training camp, mga idol. So nandito, tignan mo yung mga bata, mga idol. So nandito, marami, marami sila, mga idol, ano. So ito sila. So yan yung mga bata, mga idol, na maglalaro mamaya. So welcome dito sa bagong training camp ng Middle East Boxing Gym, mga batang C6, mga idol. So yan, oh. So maraming salamat sa nagpapagamit sa pwesto dito. Sir Artem, Kuya Sir Sam, maraming salamat sa inyo po. God bless po. Jab, jab, straight, jab, straight, straight. Apat. Apat. Straight. Upper straight. Straight. Okay, rear. Jab, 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 jab. Jab. Unat ang kamay, unat, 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 unat. Unat, unat. Straight. Unat ang kamay, unat, unat. Unat, unat. Straight. Unat talaga, unat, unat, unat. Yan, sige, sige. Straight. Straight, press ang paa. Ulit, ulit, ulit. Press mo na. Press ang paa. Straight, straight. Jab. Jab. Straight. Unat ang kamay. Silaw ba? Jab. Dalawa, dalawa, jab.
Ikaw ba yung nakalaban niya Ay, ito pala yan.
nakaraan? Pivot, ha? Oh, di ba? Pivot, nasaan na siya nag-pivot? Pag sinuntok niya, anong gagawin? Ano? No, mega love shoutout, mga idol, ano. So dito tayo sa C6, guys, ano. So C6, araw ng Saturday, so walang pasok. So nandito yung mga batang C6, mga idol, ano. So training tayo dito, mga idol. So libreng training dito sa C6. Yung mga gustong sumabay, sumabay kayo, mga idol, lalong-lalo sa mga bata. Sabay kayo rito. Walang bayad, libre lang dito sa C6, mga idol. Kaya mega mega love shoutout dyan sa mga gustong mag-training yan, punta lang kayo dito, mga idol, ano.